Ito, hindi ginagawa ito ng mekaniko. So dito nyo lang makikita guys kung ano yung solution na gagawin natin. Ayan guys, palagi bang nabebearing ang gulong ng motor mo at hindi mo alam ang solution? Okay guys, ito yung ating solution na gagawin. For today's video guys, may tuturo ako sa inyo na solution para maiwasan natin palaging nabebearing yung ating gulong. Okay guys, itong spacer. Okay, so napapansin dito guys na itong papalitan ko ay maigsi yung kanyang spacer. Na kahit palitan mo yan ng original na bearing, palagi pa rin masisira yan. Okay, ganito yung nangyayari guys. Okay, yung spacer dapat magkakabanggahan lahat yung sa gitna. Kasi pag hinigpitan mo guys, dapat magkakadikit yan. Okay, so napapansin nyo, kapag nilalagay natin yung bearing, gumagalaw-galaw yung kanyang spacer. Ibig sabihin maigsi na yung kanyang spacer. Yan yung sanhi kung bakit laging nabe-bearing. Kahit gamitan mo pa ng original na bearing, bibigay at bibigay pa rin yan dahil hindi na sila nagkakadikit. Okay, so ang solution guys, ito, hindi ginagawa ito ng mekaniko.
Nag-isa ko siya, ama.
So dito nyo lang makikita guys kung ano yung solution na gagawin natin. Gagamitin natin ng welding machine. So ang gagawin natin dito guys, dudugtungan natin yung kanyang spacer dito sa gitna para pag hinigpitan natin yung axle, so magkakadikit-dikit sila. Okay, so lalagyan natin ng tubo. Ayan guys, diyan i-weld natin yan. Tapos saka natin babawasan. So magdudugtong tayo ng konting spacer. Ayan guys. So ayan nga guys, na-weld ko na. Tapos guys, mag-space tayo ng konti dito para yan ang gawin nating base. Kasi pag na-weld natin yan, hindi na natin matatansya kung gaano kalaki yung babawasan natin or iiwan natin. Ayan guys, grind ko na rin para okay naman siya tignan. Okay, saka natin lalagarihin. So mag-iwan tayo ng kanyang spacer. Okay, so yan yung aking dinugtong para eksakto na kapag hinigpitan natin yung axle, magkakabangga lahat ng bearing. Okay, yung dalawang bearing sa gitna. Okay, so papalitan ko na rin ng bago. Ayan guys, kasi pag hindi natin dinugtungan yung spacer, so kapag hinigpitan natin, mapapersa yung kanyang gitna. Yun yung gagawa siya ng sarili niyang linya. So hanggang sa luluwag yung bearing. Okay? Ayan guys, so nilagay ko na yung kanyang spacer pati yung bearing. Okay, so kapag nilagay na natin yung kanyang bearing, natural lang na medyo mahigpit kapag iniikot. Kasi kapag hinigpitan natin yan, pag nilagay na natin yung kanyang tornilyo, yung kanyang axle, so itutulak niya ulit yan sa gitna. So okay lang kasi magkakatikit-tikit na sila. Okay guys, yan yung isang solution para maiwasan natin palagi na bearing. So mapapansin nyo kapag nilalagay natin yung bearing tapos medyo maluwag na sa gitna, ayun guys, lagi na yan masisira kahit gamitan mo pa ng original na bearing.